Pero, hmm,
Kundi
Hmm,
iba't ibang klase ng variety ng tinatawag na uh, Philippine fig, no? Isa itong pinaka-endemic na prutas dito sa Pilipinas. Uh, itong kahoy na to, uh, makikita lang natin ito kalimitan sa mga gilid ng sapa o sa mga malalamig na lugar. Uh, meron tayong nakita dati ng kulay green, may kulay orange, tsaka may kulay pink. Ngayon naman, yung nasa harap natin, kulay brown. Isa sa pinaka uh, first time na nakita ko, no? Uh, tawag kasi dito, uh, tuyukan. Uh, ginagawa ng mga kabataan natin, ginagawa natin siyang patuyok nung laro ang sasakyan. Saka nilalagyan ng tali, uh, iniikot. Uh, may nakita ko nung isang vlogger, uh, kinakain niya. Paano ba to? Ano? Hinog kasi yung sinasabi nila, pero yung nasa harap natin, walang hinog. Pero magta-try pa rin tayo ng isa.
Talaga ba?
Oh, wow. Alam mo yung laman niya, meron na siyang sariling uh, tubig, juicy na masyado. Ang pagkakaiba nga lang, kulay white yung laman niya. Aha. Aha. Mm. Wow. Crunchy.
Aw ka.
Oh, ha. Mm. Alam mo yung wala kang malalasahan, kundi andun yung pakla, kasi natural, may pakla-pakla siya, pero hmm.
Kundi talaga.
Hmm,
Masarap siya, matamis. Hmm. Wow. Masarap.
What?
Ah, uh, na namula tayo sa mga magulang natin na sabi nila nakakalason, pero hmm. Hmm, wow.
Wow, tapos lalawa lang yan.
Pati na yung nanay nandito.